Makapal na masyado.
Oh. Tahimik ang pusa.
<laughs>
Sige po.
Yun, no? Galing, ah. Yung gumamela, ganyan pala sila mag-trim. Talagang ititrim lang na ganyan. So, sa susunod ako na lang. <laughs> Joke! Ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Ano tayo ngayon? Trimming ng ating uh, <laughs> pinalandscape. Ayan. Grabe na pala, sukal na, no? Ayan, oh, si Andy po, si Sydney. Oh, ayan, maraming salamat sa mga nagpagawa sa kanila.
Oh.
Tapos kahapon, natanda mo yung pangalan?
Ah, hindi ko hindi ko po na ano.
Taga Bacolor daw po, ayun.
Basta Bacolor po, opo. Taga Bacolor po.
Oh, ayan, oh. Marami pong salamat sa tiwala ninyo sa kanila. Eh, ano naman talaga, legit naman at talagang, uh, ano pa, affordable na eh. <laughs> So, ayan. Pati yung gumamela, tutubo din.
Ah, opo, 'pag na-trim ho yan, opo, opo.
Ah, so ayan, bina, pinatrim na po ni Bebe.
Lahat po iti-trim po.
Bagay, magtatag-ulan na. Pa, ano na, papasok na yung tag-ulan.
Mhm, sisibol ho maganda po yung 'pag na-trim.
Ayun pala, oh.
Maraming gawa sa aso.
<laughs> Makulit nga. Ang aso ko eh. Di mo naman pwede kasi naman kasi pwedeng walang aso.
Oo.
Eh, alam mo naman, maluwag yung ano.
Mhm.
Ayan. So, kahit pala sagarin.
Mhm.
Sabi ko, oh, tingnan nyo, iba talagang professional, oh. Talagang aanuhin nila yan. Lumitaw uli.
Babalik po sa dati po yung bilog.
Hmm. Tapos yung sa kabila, ayun, nag-ano na din po sila. Ah, okay. Kala mo sampalok, ano?
Oo. <chuckles>
Para sampalok eh.
Yung dahon po niya parang sa
Oo. Ito dumating ito, maliit lang na ganun.
Hmm. Babalik niya sir yung mga bilog-bilog po niya.
Babalik daw, ibabalik daw. Oh, yung dati niyang ano, no.
Oo, yung dati niya po.
So every anong advice mo na pag magpapatrim?
Ito tulad po ngayon, siguro mga oo, siguro mga okey lang po mga
Bagay magwa one year na yata tayo eh. Tagal na, di namin naasikaso na sobra ng busy.
Isang buwan.
pero mag
Kung gusto mo talagang ma-maintain, ano?
Opo, buwan buwan-buwan po kung talagang gusto niyo po ma-maintain po talaga. Pero kung ano pwede mo pwede naman po three months.
Mm.
Pa-trim niyo po uli. Halos sinagad na ho namin para oho, para maganda po yung tubo niya.
Oo nga.
Yung sa likod nga, balak ni Bebeng pa-Bermuda eh.
Opo.
Subukan niya naman daw yung Bermuda. Kaya lang, pwede bang kung tataas yung Bermuda, kung may lawn mower ka, pwede no?
Pwede po yun, opo.
Mas mabilis na, no?
Oo, mas mabilis po yung gaganon lang po.
Daan, ano-ano ka na lang, oo.
Opo, mas mabilis po yung gano'n.
Makapal na masyado.
Oh. Pwede itong pusa.
<laughs>
Sige po.
Yun, no? Galing, ah. Pati yung gumamela, ganun din yan.
Opo, titrim din po yan.
Ng sadsad.
Mhm, sasagad din po natin para...
Ah, okay. Yung tinitingnan ko, sabi ko nga sa kanya, sabi ko parang ako hindi na ata mapupudpud yan.
Opo.
Ganun pala, pwede pa rin.
Pwede po, pwede po siyang gupitin, sir.
Kasi tumaas na, oh.
Sa baba niya. Papabawas po.
Pwede rin. Oh, pag ganunin na lang, tira na lang ng ano, no? Pwede, no? Gusto ko nga palitan sana yan, eh. Kaya lang nung may tumaas na na ganon, sabi ko okay na, no?
Oh, maganda na po sa sir.
Mag ano na siya, no?
Tuloy-tuloy na po yan. Tuloy-tuloy na po.
Tapos ito, anong advice mo dun sa isa? Putulin na rin yung isa, no? Para isang ganon na lang.
Hmm, para yung taas na lang.
Kaya lang parang tangkad ng tangkad, hindi man gumaganon.
Naiwan yung dalawa na.
O, naiwan yun sa dalawa sa gitna na yan, eh. Tingnan nyo yung ano, ang ganda na, oh.
Ah, yan po. Ito po, maganda na po.
Ano kaya ang problema nito na tumataba na siya?
Dito naman tayo. Tapos ito, papatrim na natin yung mga unnecessary branches. Ito siguro tatanggalin na rin natin na. Ito kasi tumaas na. So sabi ko okay na siguro. Lalaki din naman yan. Pipili na lang tayo ng ano. Putol na natin yan. Tapos ito sabi nila, kailangan talaga ano, kokontrolin. Kasi nga sa nakwento ko yung sa Cagayan de Oro, nagulat din po ako. Grabe palang uh, African Talisay din mag-wild. So ito ang ganda na oh. Oh, palaki-lakihin pa. <laughs> So kailangan talaga tinitrim. Puputulin mo yung dulo, kikip mo na lang. Ito kagaya nito, maganda nga ito. Tapos yung dulo po niya, pwede mo nang iputulin na yung mga tumataas pa. Kaya lang talagang kailangan ng hagdanan yata ito. O may mata- dapat may mataas kang uh, pang ano no, pang uh, trim. Ayan no, kagaya nito. Ayan. Ayun no, yung taas na yon, yung gumanon na yon, kailangan maputol yon. So tama na po itong tatlong layer na ito. Tapos ito try natin na pop trim din. Ayan. Ito pwede nang tanggalin siguro tong nakausli na to. Sabi ko parang hindi tumataba. Oh, hindi kagaya nito, ang taba na. Yun din sa kabila. Hmm. So ayan mga sa mga gusto pong mag uh, pa-landscape, mga halaman na kailangan po ninyo, na andyan po ang uh, sina Sydney at Randy. Ayan, Sydney Online Business. Pwede nyo po silang i-message kung ano, affordable pa mga farmer. Mabilis kausap, affordable. Actually si Par- ka-farmer Froilan Halili, ayan, nagpagawa din po sa kanila. Tapos sa mga iba pa na mga viewers namin na nagpagawa din po. So ayan, maraming salamat. Oh, ganda na. Parang binagyo. <laughs> Lum lumiwanag, umaliwalas. Pero gaganda din daw po yan after ilang days. Ay mag ano na, magdadami na po yung dahon. So ayan, ganyan talaga ang pag-maintain. Eh kami napabayaan po namin. Busy tayo. Mahirap din naman kasi mag-D I Y dahil hindi mo din naman alam. 'Di ba? So at least ayan, oh.
Binilog nila. Oh. Ganda na uli. 'Di ba? Oh. Ayan na mga ka-farmer, oh. Ang galing mag-grass cutter nito, oh. Talagang ang babaw lang. Talagang ah, galing ng pagkatira nila, ha. Bigla pong umaliwalas, oh. Maganda na magdilig, makikita mo na yung lupa. Oh. Yun. Hmm. Ganda na. Yung sa kabila. Oo. Pulsuhan din mag-grass cutter, ha. Oo. Yun nga lang, bakit nabasag ito? Bili na lang tayo, ilipat natin. Kongkong, pinatanim ko na yung atis ni Tita Ligaya. Nakakakalimutang ilipat. Tagal ko nang binili sa kanya yan. Hindi ko tirahin mo na kagad. Dito na lang, oh, para ano, wala na rin pong pwesto dun sa taas. Tapos gumawa siya ng panungkit ng duhat. Marami pong nagpapano ng duhat. Pahirapan mag ano. Sayang po yung mga nalalaglag nasa dito, yung banda dito. Kung gumawa si Kongkong ng ano, panungkit. Ganda na. Mamaya silipin naman natin yung mga tanim. Nag-fish amino acid ako kaninang umaga. Nag-spray na ako ng fish amino acid. Mga papaya, pati yung maliit na papaya. Lahat po, pasili, naikutan natin. Tapos kahapon naman ng hapon, nag-spray naman ako ng konting uh, pang-insecticide at uh, marami ng kalaban yung ating uh, kalabasa.
Grass cutter lang pala katumbas. Ah. Grass cutter lang. Oh. Hindi nyo pa inubos yung pansit. Ah, so ayan mga ka-farmer, oh, tingnan nyo yung gumamela. Ganyan pala sila mag-trim, talagang ititrim lang na ganyan. So, sa susunod ako na lang. <laughs> Joke. <laughs> O sabihin na naman ng ano, oh. Kala mo madali. Patay ata ito eh. This is dead. Buha, patay nga. May mga ano, bagay pwede naman singitan yan kung mga patay-patay na. Ito, dead na din. Ganda oh. Galing. Sydney Online Business. Lagay ko po yung Facebook niya para kung sakaling ano, kailanganin ninyo, may papaayos kayo, uh, landscaping, eh malapit lang kayo dito mga farmer, eh pwede niyo po siyang kontakin. Hmm. Galing din ha. Oo. Yun pala yun. Tagulan siguro mabubuhay to kakapal ano.
Ay, opo.
Tagulan. Nahirapan kami banda dun eh.
Oo, tag-ulan po yan.
Yung frog grass.
Mhm. Mag-aano po yan, mag-ano po kasi mababasa pa po na sa ng ano yung lupa po yan.
Oo. Maganda pala, grass cutter lang ano.
Hmm, grass cutter po.
Para yung mga halong damo.
Tatanggal din ho. <laughs>
<laughs> Ayan na. Ayos. Ganda na. Tapos ito, paano natin eh?
Opo, papuputulin po. Ano niya lang sir kung hanggang saan po yung putol po.
Oo, kung ano yung maganda. Kayo na, kung anong mas maganda siguro. Parang gusto ko na nga patanggal tong sa baba na ito eh. Kasi parang wild na eh.
Ito po. Opo.
Oo, parang ang...
Di alin na po lang ititira po, ari na lang po. Parang makakalbo naman na po siya.
Oo, ha? O bawasan na lang natin.
Makakalbo ho. Opo.
Siguro tanggalin natin itong mga ganito. Ito, ito, ito. Yung mga, oo, oo, mga yon ano, kalat-kalat.
Yan po, yung ganyan na lang po, yung kalat-kalat na lang po. Mhm.
Tapos, bawasan din siguro ito. Itong mga, mga maliliit na to.
Ah, opo.
Ititira na lang. Ano kaya, ano?
Kasi kung tatanggalin ho natin to, ari na lang ho yung matitira.
Ay, kalbo na, no? Oo.
Kalbo na po.
Pero gaganda pa yan.
Maganda pa naman ho yan. Susuloy pa ho ng panibago po yan.
Oo nga, no? Pero iba talaga maliit pa lang nakita mo na nakahulma na, no?
Mhm.
Kagaya nito, oh.
Opo.
Diba? Ito, pinili nyo.
Ipili po talaga. <laughs>
<laughs> Tingnan mo ito, ganda, oh.
Oo.
May ano na, nakakatago ka na. Dati, hindi ka nakakatago, eh. Ay, nakakatago na kayo kahit mainit, oh. Tingnan nyo, malilim na yung ano.
Ito ba lalapad pa siya?
Ay, opo, lalapad pa po yan, opo.
Gaganyan pa siya? Ah, okay.
Kaya magiging sa ano po, pag bandang maglililim ho ring aray ho, pag bandang nagtagal-tagal po.
Parang payo nga talaga, ano? Ayun. Lililim pa daw mga ka-farmer. Kasi tingnan nyo, oh. Dito, okay na, oh, kahit pala maaraw. Kasi yung tatlong layer. Di ba? Oh. Malay nyo, mag-meet yung dalawang iyon. Tapos ito, tataas din. Oh, pwede ka nang tumambay kahit tanghali pala dito. Hindi ko napapansin. Malilim na pala kahit tirik ang araw dito mga ka-farmer. Oh. Ang lilim na. Oh, isang taon. Isang taon lang to. African talisay natin. Hmm. Mamaya subukan natin mamitas ng ano, uh, yung mga tropa natin. Si katrabaho, bibigyan din natin ng ano, ng uh, last time binigyan ko siya ng mangga. Uh, mamaya naman bibigyan natin ng duhat, si brother. Oh. Ganun lang yun. Ganda na. Ano? Okay. Grass cutter pala eh.
Ah.
Pero dapat magaling kang humawak ng grass cutter.
Tapos ang pantay.
Oo, ibabaw lang talaga. Hindi mo naman sasagarin. Oh, bingo. <laughs> Ganda na. Ayun, no?
Akyat natin yung isang bench dun sa view deck.
Yung isang?
Isang bench.
Bench, bench, bench. Ito? Hindi na siguro. O-order ka na lang ng isa. Ma'am, papangit.
Maganda ang upuan dun eh.
Hindi, papangit lang. Ayan mga farmer. Sabi ko kahit every three months, huwag na natin pabayaan na masyadong mataas, ano? Hindi na maganda. Ayan, oh. Sydney Online Business, ne?
Opo.
Ayan, oh. Saan kasi kayo? Pakilala mo naman yung sarili mo para, ayan, oh.
Hello po.
Oh.
<laughs>
Sa, oo.
Panipuan. Panipuan, San Fernando po.
Ang inyong tindahan.
Opo, garden po.
Tapos, sa Facebook kasi mabilis makipag-negotiate, ano?
Opo, opo. Sydney Online Business po.
Yun, ilalagay ko na lang po sa ano yung kanyang uh, Facebook page. Ayan.
Salamat po.
Para ma makipag ano po kayo kung may, may papaayos kayo o kaya mag-landscaping. Wala na kayong poproblemahin sa kanila kasi halos lahat ng kailangan po, mapabato, mapa mga halaman po ng mga ganito, sila na mag-aayos para sa inyo. At uh, affordable. Talagang uh, mabilis po silang kausap. Oh, ganda.
Ganun lang pala. Half day lang, oh. <laughs> Kapatira lang natin ng konti yung ano, yung uh, ating uh, talisay. So ayan mga farmer, silipin naman natin si Kongkong. Ah, ayan ang ganda na oh. Tingnan niyo naman. Half day lang po nila, limang tao ang tumira. Pero gumanda naman, di ba? Oh. Yan, Sydney online business lang. <laughs> Ganda oh. Dito kaya makapal. Ano nang tubig oh. At ah, sa tingin ko kaya doon hindi gumaganda, manipis yung aming garden soil. Dapat talaga huwag mong titipirin sa garden soil. Kaya lang yung garden soil po medyo mahal din yung truck nun. Hmm. Silipin natin si Kongkong. Ano na ba ang ginagawa? Teka, inom muna ako. Busy si Kongkong eh. Naglalagay ng tulo. Ano? Naglalagay po ng tali kasi daw yung mga... Ano Kong? Ah, sipag oh. Ah. Kumakain pala ng buko eh. <laughs> Ay. Inakyat mo na yung dito. Patay na no?
Kaya.
Patay yung nyog no?
Oo, kuya.
Ha?
Patay na.
Oh, patay.
Patay na yung ano niya.
Malamig na.
Oo, yung pinaka niya eh.
Oo, patay na nga yan.
Meron doon kuya, dalawa.
Oo. Ganda pa naman sana ng ano niya, no?
Hmm.
Di, inano yan? Kinain yung ilali, ano yan? Mahirap pa kalaban yung mga uok na yon. Sayang yan. Ang dami namin tinanim dati niyan. Parang ganito din.
Ano doon kuya?
Kaya lang, hindi nga naalagaan dahil nagba, nagbabarko pa ako noon eh. Iba talaga yung may magdidilig talaga ng ano, no?
Oo, kuya.
Pag summer, no?
Hmm.
Tsaka mataba yung puno, no?
Ah, nalagyan ko na lahat ng ano, tansi.
Ha?
Lagyan ko na lahat kuya.
May tansi na.
Hmm.
Oo nga. Gaganda yan. Nakakay Alam mo, magagamit natin to sa tag-ulan. Yung doon na tinanim natin, wala nang dahon.
Kaya ng mga ano mo kuya, mga gansa.
Gansa. Oo. Dito na lang tayo magtanim ng sili. Pwede naman kahit tabihan mo pa yung ano, di ba? Tingnan natin. Tingnan natin kung ano. Pero marami na to. Na.
Yung anong tignan mo yan kuya, marami na yan.
Marami na to, no?
Oo, pag lumabong pa yan.
Oo. Yung ibang papaya doon, oh. Sa may ano, may space pa doon eh.
Oh.
Sana lang yan kuya.
Tuloy-tuloy. Ha?
Isang piraso na lang.
Ay, naandoon? Isingit mo na dyan.
Okay.
Baka malungkot naman kung ihiwalay mo pa.
Lagyan ko na lahat yan kuya. Hanggang doon.
<laughs>
Konti.
Alis na pala.
Ano lang yung buto mo kalabasa kuya?
Na?
Ano ko na?
Saan? Oh, dito. Ayan.
Ang butas yan, ginawa ko tig dalawa.
Oo. Ayan, may buto na uli ng kalabasa. Pero itong kalabasang ito, marami na po ang mapapasaya niyan. Sabagay, pwede namang, paano kaya niyan, ano? Hindi mo naman pwedeng pababain doon dahil pag tumaas ang tubig, bahala na, mag-wild. Dapat mauna yung papaya, pero ano lang, anuhin na lang natin, control-control na lang. So ayan po mga farmer, uh, rainy season is coming. Ayan na oh. Uh, may cumulus clouds, ayun. And you have uh, nimbus. Nimbus na ba yan? Stratus, asan ba? Ha? Lahat ng klase ng clouds, mga ka-farmer, available. <laughs> Ayan oh. Hmm. Kahapon, banda doon, grabe ang kulog. Malakas yung kulog. Kaya sabi ko, ah, bandang Cabanatuan, bandang ano. Pagka nagtuloy-tuloy po ang ulan, banda doon sa Nueva Ecija, Isabela, ay tataas na yung ating uh, Pampanga River at makakaakyat na po yung tubig dito sa Delta. So, konting tiis na lang tayo, yung palay, makakapasok na yung patubig sa palay. At the same time, yung ating fish pond tataas na. So magagalaw yung, yung tubig. So magkakaroon po ng oxygen. Kahapon na sinobserbahan ko yan. Tapos kaninang umaga, eight o'clock na. Ah, ayun oh, may isda oh. Ayan, isda po yun. Yung gumaganon-ganon doon. Yun eh, ano yan, nahihilo yan. Oh, meron nga. Oh. Sinusuksok niya sa putik yung ano niya. Mainit siguro yung tubig. Sinusuksok yan. May putik yan mga farmer. Makikita mo nakabalot sa putik na lulutang. Patay na yan. So, ayun, kaninang umaga, eight thirty na, at uh, nine, mga ganon, banda, may nag-o-oxygen pa. So, yun po ang sign. Dapat pag tirik na yung araw, uh, wala nang mag-oxygen. Umaga lang po may makikita kayo, six o'clock, seven o'clock, may mga nakaganon pa. Pero pagka maano na yung araw at uh, ano na, dapat wala na pong mag-oxygen. Pero may nag-oxygen pa, so ibig sabihin may sisingap-singap pang ganon, ibig sabihin talaga pong mababa ang uh, oxygen ng ating tubig.
Wala tayong magawa eh. Kaya binitawan ko po yung fish pond. Ito, dati may laman yan na tilapia. Pero napakaliit po para lagyan. Hindi po kayo kikita. Maganda yung mga tipong isang butas, dalawang ektarya, limang ektarya. Yun, malaki ang chance. So ayan, ito na yung ano, oh. May sakit. Maliit, lumaki na. <laughs> Ayos na pala eh. Ayan, kong-kong. Oh. Diba? So, yun lang naman. At least, diba? Hmm. Sabi ko, singit niya na yun. Nag-iisa na lang eh. Hmm. Ito, sinasabi ko. Hmm. Dito. Tapos ito pa. Hmm. Tatlo. Yan. Singit niya na dyan. Yun. Ito nga, ang ganda oh. Maglalagay pa kaya tayo ng fungicide? Para yung may time kasi kumukulot ano? Yung dahon, naalala mo ko, kumukulot no?
Hmm.
Fungicide kaya, yung may zinc, gamitin natin, antracol. Para kung kulang sa zinc yung lupa. Di...
Kuya. Kuya.
Oh.
Ah, bago mag-arteta, utang ako ng two five ah.
Ah, ikaw kay Papayam. Ah. <laughs> Gusto mo manawagan?
Hindi kaya.
Pang pang-graduation po ng anak ko, kamo.
Hindi kaya. Eh?
<laughs> Bakit saan kayo kakain?
Dito lang ako.
Ha?
Sa, oh.
Samji? Ha?
Dito lang sa malapit.
Oh, kailan bang graduation?
At kwenta ko eh.
Ah, thirty. Yun naman pala eh. Ganda na nung siling ito, oh, yung pang ano na.
Okay. Yan. Wala nang daon dati ako eh.
Dapat pala siningitan din natin ng sili pa yan, ano?
Pwede po.
Ay, magpunla ka kaya kong yung maanghang, yung, yung maghanap ka ng hinog.
Dito sa mga kuya.
Y- yung maanghang, yung Carolina ang tinatawag nila. Singi tayo dito, oh. Na.
Okay.
Ayan. Ayan na, uh, shout out po tayo mga ka-farmer bago tayo magtapos. At ayun, gusto ko pong batiin ng happy happy anniversary pala, fifty-second anniversary, wedding anniversary po kina Tita Susan Laconico at Tito Luis. Ayan, congrats po Tita, sana all. <laughs> Ayan, enjoy po kayo dyan. At hello na rin kay Mike. Ayan.
Si Mike Laconico. Ayan, hello sa iyo, brother. At eto kay Kuya Gilbert Cuevas pala. Ayan, happy happy birthday sa iyo. May fifteen. <laughs> Happy birthday. At kay hello kay Tito Ruben uh, Mansilungan. Ayan, nagpunta na po sila dito dati at nag-order po ng lechon. At syempre, nasayahan naman at nasarapan sa lechon. So ayan, may pinapabati po siya. Ayan, happy birthday daw po sa kanyang anak, uh, daughter-in-law na si Ilma. Ayan, happy birthday. May eleven pala siya. Ayan. Tapos, ka-birthday ni Kabono, ha? At Mario. Our eldest grandson din. Ayan, kay Franco. May fifteen. Ayun ngayon, happy birthday. At sa linggo naman, May nineteen. Ayan, ah, ayun, nasa Cancun daw po sila. Ah, ayun. <laughs> Ayan, happy birthday po. Tapos sa kanyang eldest na anak. Ayun. Tapos, congratulations daw po kay Jerel Miller. Ayan, nag-graduate ng Aerospace Engineering sa Boulder, Colorado. Hmm, okay, mga farmer. Ayan. Ah, sana wala tayong nakalimutan na nagpapabate. Ayan. So, hanggang dyan po muna mga ka-farmer. At uh, tayo po ay may fish kill na konti. Pero hindi naman siguro malala. Kasi kung malala yan, baka marami na pong lumulutang eh. So, kailangan lang natin na pataas pa yung tubig para maiwasan na po yan mga farmer. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming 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 salamat at magandang buhay. Papakain na ako ng kalapate. Uh, abangan niyo po yung aming mga short videos dyan. So, maglalabasan yan. Tingnan nyo. Wow. <laughs> Gutom na itong mga ito. May reaction eh. So, ayan. Thank you po.